Matagal ko na nga kayong hindi na isasama sa palengke mga mamis, kaya naman ano pang inaantay nyo dyan? Magsibangon at maghilamos na nga kayo at magbihis at samahan nyo na kami ni Daddy sa palengke. Bale, ito nga si Daddy, kakauwi niya palang galing trabaho at ang mga oras pala na to ay alas kwatro pa lang ng madaling araw. At ganito talaga kami, lagi kaaga kapag kami ay namamalengke. Bago talaga matulog si Daddy ay namamalengke na kami. Hindi talaga kami namamalengke ng tanghali or hapon kasi nga hindi na fresh yung mga gulay at mga manok ng ganong oras. Kaya naman pag alas kwatro talaga, ayun na yung oras ng punta namin ng palengke pag uwi ni Daddy galing trabaho. Dito nga pala kami namamalengke mga mami sa Bagong Silang or Phase one kung tawagin nila. At pagdating nga namin dito, ang una kong ang pinuntahan at una kong binili ay itong repolyo. Nagkakahalaga nga siya ng twenty-five pesos at isang buo na yan mga mamis. At dahil mura nga din yung broccoli ito at bumili na ako ng broccoli. At pagkatapos nga, bumili na nga din ako nitong isang buo na cauliflower. At pagkatapos nga ay naglakad-lakad lang ako pababa, nakita nga ako dito banda sa baba ng mga magagandang klase ng talong at medyo mas malalaki siya kumpara dun sa kabila. Buti na nga lang ay mas maaga kami ngayon ni Daddy nagpunta dito sa palengke, hindi pa ganun kadami yung tao. Minsan kasi mag-aalas singko na pag nagpupunta kami dito kaya medyo madami ng tao at nagta-traffic na. Bale, itong talong pala ay titimbangin, pero nung tinimbang naman siya, nagkakahalaga lang siya ng forty-two pesos. At pagkatapos dahil nga nakita ko na magaganda rin yung sitaw niya, bumili na nga din ako na nagkakahalaga ng twenty pesos. Naglakad-lakad nga lang ulit ako at dito naman ako napunta sa bilihan naman ng mga karot. Meron din silang repolyo dito pero mas mura talaga doon sa binilhan ko kanina. Bali, kumuha nga lang ako ng apat na piraso na medium size at medyo matataba. At pagkatapos, nagpunta naman ako dito banda sa may sibuyas. Kumuha nga lang ako ng pitong piraso para saktong pang isang linggo lang. Hindi na nga ako nag-i-stock masyado ng maraming sibuyas. Tamang pitong piraso lang o di naman kaya hanggang nine pieces or ten pieces lang para nga hindi ma-stock at hindi masisira. Kumuha na nga rin ako ng tatlong buo na bawang lang. Saktong pang isang linggo na yan, minsan nga sumusobra pa. Pagkatapos naman, kumuha na nga din ako netong mga kamatis, pero ilang piraso lang yung kinuha ko kasi hindi naman din talaga kami masyadong gumagamit ng kamatis. Meron naman din talaga nabibilhan dito sa palengke ng mga naka-plastic na nakamatis, sibuyas o di naman kaya bawang. Pero nandito naman na ako kaya kumuha na lang ako din dito para nga mas mapili ko yung mga sizes or gaano kalalaki yung gusto ko. Bali, tinimbang nga lang lahat yon at pagkatapos nagbayad lang ako ng eighty-two pesos. Naglakad-lakad nga lang ulit ako pagkatapos kong bumili ng mga sibuyas at bawang. Meron naman ako nakita dito na nagtitinda ng kalabasa. Bali yung isang gantong kalabasa ay nagkakahalaga ng sampung piso. Isa nga lang yung binili ko kasi medyo malaki-laki naman siya. At pagkatapos nagpunta nga ako dito kay nanay para bumili naman ng isang tali ng malunggay pati na rin ng isang tali ng kangkong.
Sa tuwing namamalengke talaga kami ay hindi pwedeng mawala ang kangkong o kaya ang malunggay. Buti na nga lang sa tuwing namamalengke kami ay lagi din talaga bago yung kangkong pati na rin yung malunggay dito ni nanay. Kaya dito lang din kami lagi bibili sa kanya. Minsan kasi kapag tinatamad na ako magluto, ginagawa ko pinapakuluan ko na lang yung malunggay at nilalagyan ko ng asin at pwedeng pwede na yun pang sabaw sa kanin. Nagpunta na nga ako dito kay daddy ko saan siya nakapark at pagkatapos binigay ko sa kanya yung mga pinamili ko. Bago nga kami tuluyang umuwi, muntik ako na makalimutan na kailangan nga pala namin bumili ng chicken. Nung nakaraang linggo nga ay puro isda kami, ngayon naman ay mag-chicken lang kami. Bale, itong chicken pala na bibilhin ko ay puro pangsahog lang namin. At kapag bibili talaga kami ng chicken, ang mas madalas talaga naming piliin ay yung breast part. Kasi nga mga mamis, ito yung mas malaman at kung hindi nga ako nagkakamali, ito talaga yung mas healthy part ng chicken. Minsan naman, bibili din kami ng ibang part ng chicken pero mas madalas talaga yung breast lang. Eto nga, natapos na kaming mamili at yun lang lahat ng pinamili namin. Inayos na nga lang ni Daddy lahat sa motor niya para nga hindi na kami mahirapang magbitbit or hindi na ako magbitbit. At ito nga, nakauwi na kami mga mami. Isa-isa ko nga ipapakita sa inyo lahat ng napamili namin sa palengke at kung magkano nga ba lahat ng napamalengke namin. Uunahin ko nga tong repolyo na nagkakahalaga ng twenty-five pesos. Pwede ko nga tong gawing dalawang luto, yung isa gigisahin lang, yung isa naman ay pwede kong haluan ng sardinas. O diba, sa isang repolyo pwede mo na siyang gawing dalawang araw na ulam. Ang sunod naman is itong broccoli. Meron siyang fifty pesos at meron namang seventy-five pesos. Pero mas pinili ko tong seventy-five pesos kasi mas malaki siya. Napakamura niya mga mamis, diba? Kasi pag normal na araw or hindi siya talaga tagsibol, mabibili mo talaga yan ng timbang-timbang at two hundred talaga or three hundred aabutin. Sunod nga is itong cauliflower. Ganon din, same siya ng price ng broccoli. May fifty pesos, may seventy-five pesos. Pero ang pinili ko is itong tig seventy-five pesos. Parang broccoli din yan, kapag hindi tagsibol ay talagang sobrang napakamahal din. Sunod naman is itong talong. Bali ang nabili ko pala ay limang pirasong malalaki at nagkakahalaga yan ng forty-two pesos. Tingnan niyo mga mamis, ang ganda talaga ng talong at saka malalaki siya. Wala kayong makikitang kahit anong sira dyan. At pagkatapos nga, sunod naman is itong sitaw. Kapag bibili talaga ako ng sitaw, gusto ko yung super green talaga. Nagkakahalaga to ng twenty pesos. Meron namang forty pesos pero yung twenty pesos lang yung binili ko. Pagkatapos ito namang kalabasa na nagkakahalaga ng sampung piso. Medyo malaki na din yan mga mamis, pwede ko yan igata na mayroong sitaw. Bale, ang sunod naman, eh, meron naman ako ditong sibuyas, bawang, kamatis at karot. Itong mga to naman, dahil nga isahan na lang yung pinagbilhan kong tindahan nito, nagkakahalaga to ng eighty-two pesos. O diba, hindi na masama, napakamura na niya. At syempre itong kangkong na nabili ko na nagkakahalaga ng sampung piso lang. O diba ang ganda pa nung kangkong. At pagkatapos syempre ito nga ang aking mahiwagang malunggay na hindi talaga nawawala to tuwing nakikita nyong nagluluto ako. Ito naman ay nagkakahalaga ng sampung piso. Meron din namang twenty at meron din namang atang fifteen pesos. Pero mas pinili ko yung ten pesos lang. At syempre itong chicken breast na nagkakahalaga ng two hundred seventy-two pesos. O diba napakadami at saka malalaki na niyan mga mamis. Tingnan nyo naman, napaka-fresh din ng chicken.
Bali, ang total nga ng lahat ng pinamili namin na to sa palengke, inabot lang siya ng six hundred twenty-one pesos. At itong lahat nga na to na mga nakikita nyo sa lamesa ay babudgetin ko yan na ulam namin sa loob ng isang linggo. Pero hindi pa nga dyan kasama pag bumili ako ng anim na pirasong itlog, dalawang sardinas na maliit, pati na rin ng dalawang oyster sauce na maliit na tig eight pesos. At kung isasama ko nga sa total yung mga huling nabanggit ko na yon, ay aabutin lang lahat yung budget namin sa loob ng isang linggo ng seven hundred forty-seven pesos. Pero syempre mga mamis, hindi naman lagi na ganito kamura yung mga gulay sa palengke. Lalo na nga pag ibang mga araw, pag summer o di naman kaya mga ibang buwan. Ngayon kasi talaga kaya sobrang mura ng gulay siguro dahil medyo taglamig pa nga. At kapag ganitong buwan talaga na alam namin na sobrang mura ng broccoli pati ng cauliflower, eh hindi talaga pwedeng hindi kami namimili niyan tuwing namamalengke kami. At aminin ko sa inyo mga mamis, yung gantong klaseng pagbabudget na ginagawa namin ay hindi naman talaga namin consistent na gagawa to. May mga time kasi na kapag sobrang busy ni Daddy ay hindi kami nakapunta sa palengke, kaya naman no choice kami kung hindi bumili sa may mga malapit dito sa amin na mura o di naman kaya mas madalas sa mga supermarkets. At yung ganitong klaseng pagbabudget namin, alam ko naman na hindi rin talaga uubra to sa lahat. Kasi meron din naman na iba na dalawa yung anak, tatlo yung anak, o di naman kaya meron silang ibang kasama sa bahay. Pero sa amin talaga mga mami ay umuubra yung gantong klase ng pagbabudget. Lalo na kasi tatlo lang naman kami dito at minsan naman si Daddy hindi na kumakain ng gabi dito, doon na siya kumakain sa trabaho. At kung titingnan nyo naman mga mamis, mukha lang talagang konti yung mga yon, pero kapag naluto naman talaga yung mga gulay na yan ay madami din. Inilagay ko na nga lahat ng gulay na pinamili namin dito sa rep. At kung napansin nyo nga mga mamis, meron pa kaming natirang Baguio beans at meron pa kaming natirang isang malaking ampalaya. Yung Baguio beans nga ay pwede ko pa yan igisa, lagyan ko ng carrot pati ng chicken at pagkatapos ng oyster sauce. Yung ampalaya naman ay pwede ko pa nga yan lagyan ng limang pirasong itlog para nga mas dumami. Dahil nga nung nakaraan ay meron pa kaming natirang sibuyas, kaya kanina sabi ko sa inyo ay pitong piraso lang yung binili ko. Bale, itong natirang sibuyas na to, ito yung bumili kami ni Daddy dito lang banda sa amin dahil nga hindi pa kami mamalengke. Meron pa nga din kaming natirang mga bawang. Alam niyo ba mga mamis, yung bawang ay alam naman natin na matagal masira. Kaya yung bawang namin na yan is mga nakaraang buwan pa talaga yan. Bale, itong mga bawang dyan ko na nga lang siya inilalagay sa may garapon at pagkatapos doon ko na lang siya inilalagay banda sa may gilid ng rep. Etong mga chicken naman, bago ko naman siya ilagay sa rep ay hinuhugasan ko na para nga tuwing magluluto ako ay hindi ko na siya masyadong huhugasan. Bale, ang gagawin ko naman dito sa mga chicken ay pinagtatanggal ko muna yung mga natirang balat niya. Wala naman kasing kumakain ng balat ng manok sa amin at bukod doon mga mamis, alam naman natin na kapag naluluto yan ay lumalabas yung sariling mantika niyan. Kaya mas maigi talaga na tinatanggal na lang namin.
Nung natapos ko naman ng hugasan yung mga manok, bali ang sunod ko naman gagawin dyan, ihiwa-hiwain ko siya ng maliliit. Bali kaya ko siya hinihiwa mga mamis para nga hindi na ako mahihirapan kapag niluto ko siya. Kaya ko nga pala siya hiniwa ng mga maliliit dahil gagawin ko nga siyang mga pangsahog doon sa mga gulay. Pwede ko naman sana siya ipachop doon sa palengke pero ewan ko ba mga mamis, feeling ko kasi nakakaabala ako kapag ipapagawa ko pa yon. Kaya naman dahil nga alam kong kaya ko naman pag uwi dito sa bahay, eh ako na lang yung gumagawa. Bali, apat na pirasong chicken breast pala yung binili ko pagkatapos pinapatanggal ko talaga yung leeg. Pero ito meron pa rin natitira kahit tinatanggal na nila ate yung leeg kasi nga hindi naman kumakain si Atina at si Daddy ng leeg ng chicken. Bali, yung dalawang chicken breast lang pala yung gagawin kong hiwain na maliliit. Yung dalawa naman, wala pa kasi akong plano kung anong luto ba yung gagawin ko dyan, kaya hayaan ko muna sila ng buo. Baka pala mapansin nyo bakit wala kaming baboy. Sa mga hindi nakakaalam ay hindi po na ako pwedeng kumain ng baboy. Si Atina at si Daddy naman, eh dati pa naman talaga hindi sila kumakain ng baboy. Kung tatanungin nyo naman kung bakit walang isda, nung nakaraan kasi mas madalas naman kaming nag-iisda. Bali, ang ginagawa talaga namin ay salitan talaga every week yung pagbili namin ng isda pati pagbili namin ng manok. Minsan naman bibili kami ng isda, bibili rin kami ng manok. Heto nga natapos ko na ang hiwa-hiwain na maliliit yung mga manok. Pinaghiwalay ko nga sila ng lagayan para nga hindi ako malito. Heto yung dalawang chicken breast na hindi ko pa alam kung anong luto yung gagawin. Nilagay ko nga siya sa mas malaki para magkasya. At pagkatapos ito naman yung hiniwa-hiwa ko na panahog sa mga gulay. Tinakpan ko na nga lang ulit at ilalagay ko na sila sa rep.